Pilipinas, are you ready for the Grand Coronation Night of Miss Universe Philippines twenty twenty-five? Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger home. Magandang araw Pilipinas and good day pageant lovers. Nakahanda na ang pinakaabangang Miss Universe Philippines twenty twenty-five Charity Gala and National Costume Showcase na gaganapin sa April thirty, twenty twenty-five sa prestihiyosong Okada Manila Grand Ballroom. Ang eksklusibong kaganapang ito ay magbibigay ng daan sa isang gabi ng karangyaan, pagmamalaki sa kultura at pagtulong sa mga nangangailangan sa pamamagitan ng pagpapalakas ng Caritas Manila, isang organisasyong naglalayong magbigay ng tulong at magsulong ng kapakanan sa mga komunidad sa Pilipinas. Ang gala ay magbibigay diin sa kagandahan at biyaya ng mga kandidata ng Miss Universe Philippines twenty twenty-five na magpapakita ng kanilang mga pambansang kasuotan na kumakatawan sa mayamang sining, kultura at pamana ng Pilipinas. Bukod sa kamangha-manghang display ng Filipino craftsmanship, ang mga dadalo ay magkakaroon ng pagkakataong magsaya, makinig sa mga kwento ng adbokasiya at mag-ambag para sa isang makatarungang layunin. Ilan sa mga tampok ng programa ay ang National Costume Showcase. Masaksihan ang mga kandidata ng Miss Universe Philippines twenty twenty-five sa kanilang mga kahanga-hangang pambansang kasuotan. Bawat isa ay may kwento ng tradisyon at kultura ng Pilipinas. Charity Auction. Ang bahagi ng mga kita mula sa kaganapan ay mapupunta sa Caritas Manila upang mas palakasin pa ang kanilang mga proyekto at serbisyo para sa mga nangangailangan. Mga espesyal na pagganap. Magiging mas masaya ang gabi sa pamamagitan ng mga live performances mula sa mga kilalang Filipino artists na magbibigay ng dagdag saya sa buong kaganapan. Ang mga kita mula sa gabi ng gala ay makikinabang ang Caritas Manila upang ipagpatuloy ang kanilang mga proyekto tulad ng pagbibigay ng mga scholarship, serbisyong pangkalusugan at pagtulong sa mga nasalanta ng kalamidad. Kaya't huwag palampasin ang mga pagkakataong ito upang masaksihan ang pagsasama ng kagandahan, kultura at malasakit. Maging bahagi sa isang gabi kung saan ang karangyaan ay pinapalakas ng layunin sa Miss Universe Philippines twenty twenty-five Charity Gala and National Costume Showcase.
Huwag kalimutan na mag-subscribe sa channel na ito dahil magbibigay po tayo ng mas marami pang mga updates. Maraming salamat sa iyong panonood at maraming salamat din sa iyong pag-subscribe. This is Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host. Magkita po tayong muli sa susunod na video. Support your favorite candidates and leave a comment.